Para sa sasakyan ko, pagganti ko yan.
Uy!
Ako dun, oh.
Sige, pwede. <laughs>
Oh, ako naman, ako naman, ako naman.
Te, wag. Tama na, tama na. Uy, uy, wala pa. Wag, wag.
Sige, sipain mo.
Uy, kalma mo, te.
<laughs>
Ganda ng utak mo, Jim, oh. Baga!
Sige na, sige na, sige na. Wait lang, wait lang, wait lang. Ay, tara, tara,
O, yun na, yun na, yun na.
Te, bilis.
tara.
Bilis.
So guys, ngayon, ayan na naman si Barney. Nakita ko na naman.
Asan ba, te?
Ito, ayan nga, ayan o.
Alay, oo nga.
Pakita mo sa camera, te.
Mamaya may kasama yan dyan, te.
Hindi, wala, wala. Kanina ko pa yung minamatsakan. Lumapit kayo dito. Ngayon guys, balitaan ko, galing si Barney galing Thailand. Pinaayos daw yung motor. Yung motor niya, oo.
Thailand, mamaya, nagsisinungaling lang yan, te.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayan na. Ayan o, guys, kausap ko na si Joshua. Pinapunta ko na kasi bagong gawa yung motor ni Barney.
Asan ba yung motor ni Barney?
Eh, yun nga yan, hanapin natin. Nandito lang yun. Tara, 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 hanapin nyo.
Oo, dito lang naman lagi nagpa-park eh.
Wala eh, wala dun eh. Wala naman dun eh.
Hindi, wala dito eh, wala dito. Tara, huwag kayong maingay, baka makita kayo ni Barney.
Doon oh,
Tara, andito lang yan.
hanapin natin doon oh, maraming nakapark doon na ano motor.
Eh, walang gagamitin yan eh. Ay, nabalita ako nga galing Thailand, pinaayos yung ano.
Ano?
Ay, ito
Galing daw
Isang araw sa
sinungaling.
Thailand.
Thailand?
Isang araw sa Thailand, pinaayos daw yung motor. Ano yung galing Thailand, par?
Sinungaling yun, te.
Wala, wala dito.
Wala, wala.
Wala naman eh.
Ayan ang motor.
Ito, may nakapark dito.
Ayun oh.
Uy, ano yan?
Ano, ayun oh.
Kanina, bago yan ah.
Baka makita kayo ah. Ito ata eh, tinataklo ba na?
Huh.
Tinatago na.
Okay ah.
Mukhang mas mahal pa yung pantakip kaysa doon sa motor ah.
Uy, bago nga.
Uy, bago nga, be.
Bago nga, bagong gawa nga.
Putulin natin.
Hindi, yan, di yan.
Uy. Uy, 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 uy.
Yung kabila naman, yung kabila naman.
Wait lang, be.
Bagong gawa daw yan eh. Eh di, pabago na rin natin to.
Ano, ito? Ano, pupunta ulit siya ng Thailand? Papabago ulit?
Ay, oo nga, kinakalawang ka na nga.
Ayan o. Ayan na.
Ayun oh.
Ano?
Oh, unahan ko na, G.
Ako muna.
Sige, sige. Ay, putang anong bilis.
Uy, ang bilis! Ang bilis!
1, 3. Oh!
Uy!
Galit na galit ah, gigil na gigil ah.
Okay nang ina mga hayop yan eh.
<laughs> Oh!
Okay na mga yan eh.
May galit eh.
Be, wag mo naman ubusin, te. Uy!
Lahat.
Para naging
Uy!
Ina mo ah.
Uy!
naging
<laughs> Sige, be.
Okay nang ina mo, ha? Yan.
Oh! Oh!
Sige.
Mm! Mm!
Ooh!
Sige.
Okay nang ina mo.
Ooh!
Ina mo.
Uy, ang dami, te.
Uli!
Mm.
Uy!
Mr. G.
Babagsak na yan, babagsak yan.
Pahinga. Mr. G.
Chief, pahinga ka muna.
Oh, ako naman, ako naman, ako naman.
Te, wag. Tama na, tama na. Uy, uy, wala pa. Wag, wag.
Sige, sipain mo. Para sa sasakyan ko, pagganti ko yan.
Mm. Sige. Mm. Uy, ang dami.
Putang ina mo ha.
Ubusin mo yan, te.
Ubusin ko yan.
Ito yung puwan, tapon natin dito.
Uy, wag na.
Tapon dun oh.
Sige, pwede. <laughs>
<laughs> Angas ah, oh. Ano yan? Skeleton? Masipain mo.
May mga chocolate pa oh, galing Thailand.
Busin mo na yan.
Ubusin mo na yan, te. Mm.
Meron pa, may nakatukod pa.
Meron pa, meron pa, meron pa.
Mm.
Opo, Chipo.
Sige, ubusin mo. Mm.
O, si Kuya Baki naman, si Kuya Baki.
Sige, bakit ko naman?
Ito naman.
Ubusin mo, te.
Paawat ka.
Paawat ka, kalma,
Inang ina, ubusin na natin yan.
Wag, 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 be.
kalma, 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 kalma. Alam kong galit ka. Ayan, si Kuya Baki naman.
Wala na, ubus na eh.
Ano ba to?
Sige, hintayin mo.
Laki-laki ng katawan, ah. Di maputol.
Naku, baka mas malakas pa ako kay Kuya Baki, ah.
Gusto mo putulin yan yung motor ko.
Wag yan, be.
Yan.
Wag, be.
Mas malakas.
Oh!
Oh!
<laughs>
Bagsak! <laughs> Wala na. Ayun, ay.
Meron pa, meron pa.
Meron pa, be.
Bagsak!
Latin mo na, latin mo na.
Di matatanggal, be.
Okay na yun dyan, may palamuti.
Gago!
Malapit na magpasko.
<laughs>
Ayan.
Uy, kalma mo, te.
Ganda ng ikot ang gogi mo.
Uy, teka lang, teka lang. Balik natin, balik natin. Balik natin.
Tago mo na yun.
Kumutan niyo na, kumutan niyo na.
Uy, teka lang yung ano, yung ba't mo tinapon yun?
Hayaan mo na yun, be.
Gago.
Hayaan mo na yun.
Hindi, wag, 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 hayaan mo.
Wag, wag, wag.
Abangan lang natin, bibidyo natin.
Wag, te. Kalma mo dyan. <laughs>
Video.
Nakapatakip-takip ka pa ah.
<laughs> Kala mo hindi namin mahuli ah.
Yamanin na, may pang-cover pa. Galing Thailand, ah.
Dito tayo.
Uy, uy, magtago ka na.
Ang tago, ayun na, ayun na.
Magtago na kayo, te.
Eh, alis yan, alis yan, alis yan.
Ay, dyan, oh.
Alis yan, tingnan mo.
Eh, putang ina, tangina.
Tingnan mo, alis yan. Tingnan mo.
Ay, may kausap po, may kausap, Gabi.
Hop, hop, hop.
May
Tangina kalbo yun,
Uy,
kikitain ata.
lasing ba yan?
magtago kayo, ah.
May kikitain ata.
Okay, maingay.
Yun na, may kausap po.
Oh, good vibe yan, te.
Lasing ba yung kalbo na yan?
Good vibes yan, chat, eh.
Ayun, ayun, okay, maingay.
G, baka makita ka, tatawagin.
Oh, baka makita kayo ah.
Barney!
Wag, wag niyo tawagin. Malalaman. Bawal malaman ako.
Bakit?
Magtago.
Gagantihan ako niyan eh.
Uy, nag-sound trip siya.
Huwag ka matakot sa puking ina.
Nag-sound trip siya, nag-sound trip.
Tangik, wag.
Ayip, naka-earpods siya. <laughs> Kaya mo, di hadar yung motor mo.
Magamay nga, maririnig tayo, be.
<laughs>
Hindi tayo rinig yan, naka-airpods, oh.
Tangina, nakakumot pa eh, no?
Oh, pogi.
I-start ka na. Wow.
<laughs> Hindi pa napapansin, hindi pa napapansin.
Uy.
Kamingay.
Hindi, upo yan. Ay, ang galing
Di
Ay, grabe naman yung
mo.
tanggal, ah.
upuan, di tayo.
Bakit? <laughs> Bakit maingay ka dyan, te?
Okay, maingay.
Naka-airpods naman siya, hindi
Uy, marinig tayo.
Hindi, nakasug ka kasi.
Isa ka naka-earpod, paano ka maririnig, bobo? Baga! <laughs>
<laughs> Tago, baka makita kayo, baka makita kayo. Uy, tago, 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 tago. Tago, tago, tago.
Kawawa naman yung kalbo.
Gago, nakakaawa rin si Barney.
Baka makita. Tangina sa mga ginawa, ninakaw nga yung sasakyan ko, tapos maawa ko.
Hindi, mo. Wawa naman.
Tara na, tara na, tara, baka mahuli pa tayo.
Binibidyoan niya, binibidyoan niya.
Tara, tara, tara.
Ay, na, sige na, sige na, sige na.
Ay, tara, tara,
O, yan na, yan na.
Tara, bilis!
tara.
Bilis! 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 Bilis!